Ito po yung kanyang preno sa harapan, no? Hindi pa natin papalitan ng brake pads kasi kung makikita po ninyo, makapal pa siya. Ang complaint lang po ng customer natin ay brake vibration. So meaning, hindi maganda yung upod ng kanyang rotor disc, no? So ang gagawin natin po dito ay i-resurface po natin siya. Tatanggalin natin, i-resurface natin. Tapos lilihain lang natin itong kanyang brake pads, no? Yan, makapal pa kasi siya, kailan lang daw nagpapalit yung ating customer sa ibang workshop. So ganun po yung ating gagawin. Panoorin niyo po yung aking video at tapusin para magkaroon kayo ng idea sa ganitong mga problema ng sasakyan. So ayan po, nandito na po ngayon tayo sa replacing machine, no? Yan, kung makikita ninyo, ginagawa na po natin yung pag-replace sa kanyang rotor disc para mawala po yung vibration niya. At kasi pag nag-apply ka ng brake pedal mga ka-GM, nagkakaroon siya ng vibration dahil yung kanyang rotor disc ay hindi na maganda yung kanyang pagkaupod, no? So alon-alon po siya, saka maraming guhit, saka maingay. Yun po yung kahalagahan ng pagre-resurface para maging smooth yung ating preno sa ating sasakyan. Tapos ano siya, walang vibration na mararamdaman at walang ingay. So kaya yan po yung ating ginagawa ngayon. Yan, bali pagka nag-resurface po kayo mga ka-GM, kabilaan na po yan, dalawang harapan. So ayan po.